More fun ang nangyayari sa taping ng Meet, Greet and Bye kung saan napasubo ang isang Piolo Pascual sa karumal-dumal na kalokohan ng kanilang the only little girl sa family na si Belle Mariano. Aba, sabi dito, tatawa-tawa lang yang mga yan pero tignan mo, magpapaiyak ng isang paldiyan. Narito po ang kaganapan kung saan nakalokohan ni Belle. Palayo na si Piolo Pascual pero pinabalik at pinagawa ng mga... <gasps> Gusto malaman kung ano? Panoorin mo ang video. O, diba? Let's go!
Pasaya ka na, dali, aakyat na.
Sir?
Join daw the fun. May pinapagawa kasi siya kay Joshua. Gawin mo daw. Hoy! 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 Hindi! Hindi, asan ka? Hindi, hindi naman karumal-dumal. Hindi naman kita ipapahamak.
Papatawarin na kita.
So, parang ganito ah. Oh, kay Joshua muna, kay Joshua.
So ang ending, hindi marunong si Piolo Pascual sa pinapagawa ni Belle Mariano. Kung kaya, ito ay nasabunutan ni Miss Maricel Soriano. Yan po ang latest mga kalokohang taglay. Nagpapasaya, pero wag ka. Ang ginagawa nilang movie ay papaiyakin ka. Alexander Lexter Jules, magandang hapon mga kaibigan.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on to